So what's up guys? Yun, magandang tanghali sa inyong lahat. So for today's vlog, uh, meron tayo dito ng unboxing, no? So na, kung naalala yung last time, nag-post ako ng uh, aking uh, diagnostic tools. Yan. Uh, nag-expired na siya. So i-renew naman natin siya, yung Doctor Apitech natin. Siyempre, uh, medyo sabay tayo sa uso para magawa din natin yung iba pang unit. So hindi ko naman sinabi na totally pangit yung ano, apit yung ating diagnostic tools na dati. No? Siyempre, kailangan natin sabayan yung uh, modernong teknolohiya, no, siyempre. So kumuha tayo nga pala ng ano, ng bagong diagnostic. Siyempre, uh, para naman uh, mabawi <laughs> natin agad itong ating uh, tawag dito, diagnostic tools na pinambili. So medyo five hundred, okay? So guys, unboxing natin. So shoutout nga pala sa may-ari sa pinanggalingan nito, no? Uh, kay Sir Bay Malyari, okay, from Lubao, Pampanga. Then shoutout din sa tumulong sa akin para makakuha ko nitong diagnostic na to. Kay Sir uh, Aaron Sabino, okay? Shoutout sa'yo pare ko, maraming maraming salamat. Sa kay Sir, syempre, kay Sir uh, Dave Malyari. So ito guys, na-unboxing natin. Uh, ito na yung magiging gamit namin dito sa shop. Yan. Shoutout sa aking cameraman ngayon, si Carlo. Okay. So ito na siya guys. So excited ako dahil first time ko makahawak ng ganitong klase ng diagnostic tools. So isa sa mga pinaka-latest na diagnostic tools to. So hindi na natin siguro i-connect muna sa motor to. Uh, for unboxing lang. Yan, para makita natin. Okay, so medyo nabugbog siguro sa J N T, ano? Mapapansin niyo yung box, oh. Medyo sabog-sabog. Ito lang medyo ayaw ko minsan sa mga J N T. Wow, ang ganda ng lagayan. Safe naman pala yung nasa pinakalagayan niya guys. Napakagandang lagayan. Napaka-special ng laman niya. So guys, makita nyo yan, oh, para tayong merong ka-touch case dito. At ito bubuksan. Siguro for natin. Okay, yun. Yan na. Let's go. Tapos, anong mali yung box ko ah. Pero nga lang, medyo nagulpi ng konti. Yan. So, ito na yung mga sakit niya guys. Ayan. So, O B D, yan. Motobox, so for motorcycle. Okay, diagnostic hose. Alright, dami. So, ito na yung mga sakit natin sa gagamitin natin sa mga unit. So, may napansin ako dito may mga fuse. Kung ako saan yan. So, pag-aaralan pa rin natin to. Kasi medyo marami-rami ito eh, no? Check natin to. So, mayroon siyang uh, U S B. And then, para saan ba to? Hindi pa natin to kabisado totally lahat. So, may mga code naman siya. So, makikita natin kung paano naman to gamitin. Siyempre, magpag-aaralan din natin to. Okay? So, hindi natin alam pa lahat ng mga sakit dito. Okay, dumako tayo dito sa mga, eto. Check natin lahat. Right. So, ito na. So, hindi ko rin to alam kung saan banda to nakaka-connect. So, pero lahat naman yan. Field for uh, in fuse, okay?
So, check natin yung mga O B D. Oy, yan, ito na, uh, Suzuki two. Ayan, magagamit natin ito mamaya siguro. Okay. Next is main cable. So, ito na yung pinaka main cable niya. Siguro ito na yung gagamitin natin. Okay, ito na yung pang uh, Yamaha two. Yan guys, uh, kompleto for socket Yamaha. Okay. So, ito na yung mga ginagamit natin like dun sa Apitech. Okay. So, ito, kung mapapansin nyo, pang Honda to eh. Yan. Pang Honda yan kadalasan. Ito, ito na yung pang Yamaha natin. Kadalasan po sa Yamaha uh, connection is yung para sa pag-connect ng ating uh, diagnostic is triangle, ano? Doon man sa mga M I U I one two five, uh, Sniper, yan, Aerox, B one, B two, ganun din sa, okay, meron siyang kasamang manual sa O B D na to. M S T P five hundred Pro, Diagnostic Tools for Motorcycle, okay? Yan, yung fuse, ang dami. Ito pa. Pang Benelli, yan. Pro six G P, okay. For Honda A four, ay A P. Ito naman is, hindi ko alam kung ano to, six by zero zero three. Okay, O B D two. Marami siyang socket, guys. So finally, ito na yung ating uh, diagnostic tools. Buksan natin. Ayan na. So kailangan natin balutin to, guys. Wow, yun ganda oh. Medyo may gasgas yung mga screen, no? Medyo walang protector, guys. So, dapat meron. Tapos nakaangat tong gilid. Pero okay lang naman. So made in China, no? <laughs> So ito yung pinakang serial niya. Okay. So yung main socket natin. Parang gusto ko ng testing sa sniper ko. Ilang minuto na ba yun, parang Carlo?
Five.
five. Okay. Sa main, main socket. Yan. Ayan, main cable tayo, guys. Connect natin. five minutes. Siguro abutin tayo ng ten minutes dyan. Main cable. So, ito lang yung main cable. Okay, connect natin sa ating uh, diagnostic tools. Alright. Para matesting natin sa ating uh, motor. Ang haba. Yan, sarap ibagsak nito, men. O, order ka ulit ng mababang klase. Okay. Medyo may kamahalan siya, no? Yan, fit na. Okay, gumana ka. Okay, so yeah. Subukan natin ito sa Sniper version three. Let's three. Sobrang excited, guys. Check natin syempre yung item kung gumagana. Kasi kakarating lang niya from J N T, uh, from Lubao, Pampanga. Oops. So, saan nga ba makikita yung ano, connector ng uh, sa Yamaha? So, lagi po yan is malapit sa may battery. So, yung stock nito is uh, Philips Pro. So, ito kasi is pinalitan na natin ng flower. Kaya ganito yung itsura.
Yan, tanggalin nyo lang itong cover na to. Ito yung matatagpuan nyo sa Sniper version three. Okay, so, saksak na natin yan. So, ito na yan. Ito na. So, nilabas ko na kasi ito. Yung isang araw nakatago yan. Alright. Woo, welcome to Diagnose. Yan na, yan na. Ako, hindi ko alam to ah. Okay, ganda. Sulit. Ang linaw ah, para may cellphone. So, okay, auto search, Vietnam, key program. So, dito tayo sa automatic search. Engine, A B S, engine. Please off, ano to? Turn main switch. Okay. Naka-off naman eh. Follow the steps. Okay, turn on vehicle. On. Okay, on natin. Tapos okay. Stable. Ayan, okay. Ah, uh, E C U information, data monitoring. So, dito tayo muna sa ano, data monitoring tayo. Okay, i-wait lang natin. Alright, so makikita nyo lahat dito guys. So, ayan. Rev per min, uh, minute, okay. Vehicle speed, zero kasi patay yung unit natin. Tapos kita na rin dito guys lahat, pati yung battery, ayan, twelve point five voltage, ayan. Uh, throttle position sensor, ito yung tinatawag natin ng T P S.
Yung isa Jollibee nandito, tapos sa akin may P T sa loob.
Baba tayo ng konti.
Nagpatunan
Saan na ba tayo? Wala na, hanggang doon na lang. Okay. So makikita na pala natin dito by manual, ano? Kasi doon sa Apitech is, uh, pag long press ka dito sa, ay, nilong, uh, nag-press ka dito sa lower, pag dinown mo siya, okay, second ano ka na, screen. So dito is step by step bababa, okay? Baba pa tayo. Ayan, okay. Siya, nakita lahat dito guys. F I, uh, O two sensor, ayan. So pag inano nyo yan, pag ano nyo yung motor, makikita nyo yung, uh, reading lahat dyan ng parameter. Okay, gear position sensor, ayan, kompleto guys, napakaganda ng M S T P five hundred Pro. So kailangan natin itong balutan ng, uh, protector para yung screen is hindi magasgas, ano. Medyo may mga dents na konti, pero okay lang yan guys. Dami, galing no? Kompleto lahat siya guys. So kung ano, kitang-kita nyo agad yung lubong information. So back tayo, check naman natin sa iba. Tapos sa E C U information tayo.
Ayan. So, ito na yung ating E C U information. Alright. Back tayo guys. Tapos, yan. Pag may mga fault code kayo, ayan, makikita nyo dito kayo mag-clear. Example, uh, nag-check engine yung motor, ano? So, bababa kayo dito. Okay. Sa, ito naman yung read fault code. So, dito nyo makikita yung mga, uh, so, fault code. Check natin yung history kung meron. Ayan. Kita lahat. Back tayo. Ilang minutes na tayo, Carlo?
Eleven.
Okay. So, gagawa natin ng error itong uh, ating motor, ano? Para naman ma-testing natin. So, bubunutin natin yung isang sensor niya para magkaroon ng check engine, tapos i-remove natin. Okay? So, dito yung clear fault code. So, dito kayo magtatanggal ng mga check engine. Okay. Tapos, ah, para din pala sa Apitech. Kailangan mo siyang i-ano, sure to erase T D C condition. Key is uh, on, engine off. Okay? Yan. Ayos, ang ganda. Back tayo. No. Ang ganda. Ang dami. Nakakatuwa. Alright. So guys, hindi na natin papahabain pa tong vlog na to for today. Ano? Kailangan natin, uh, syempre, uh, kailangan na natin, uh, so pinakita ko lang sa inyo yung ating bagong diagnostic tools. Yun. Maraming maraming salamat ulit kay Sir Bay Malyari.